Ayun. Magandang umaga po sa lahat. Happy Sunday po. <clears throat> Ang pagbabalik po ng Bicolanong Antingero po. <clears throat> Excuse. Magandang umaga po sa lahat, uh, mga viewers. Uh, magandang umaga din sa lahat ng aking mga solid subscriber. Magandang umaga po sa mga Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Bago po tayo uling kasa. At um, shout out po pala kay Bro Itchel Lumawag ng Sarangani. At shout out po pala kay ano, uh, Kumbate General ng Mindanao. Mm, shout out po sa mga antingera, antingero. Ay, may maganda pa akong pakita sa inyo. Ito po ay bagong kasa. Isang bibig, isang mata po ito. Kaya lang po ito ay malayo kanyang bibig, kaya yan po. Isang mata, isang bibig. Yan. Yan po. Yan, maganda po yan. O, kargado po yan. Yan. Yan po ay mga mutya po yan na dinurog. Yan. Yan po. Yan, liko, yan ang puwit. Yan po. Ito, ito po ay bato umo. Yan, bagong kuha ko po ito. Yan, lakas po yan. Bato umo po yan. Yan. Huwag niyo naman pong kalimutan. <clears throat> Paki-like and share naman po. Subscribe na po. At uh, para maano natin YouTube channel. Uh, shoutout ulit po ulit sa mga subscriber ko. Solid subscriber. Ito po yung maganda po ito. Maganda rin po ito. Yan, pangkalahatan po yan, protection. Yan. Libong bao. Ito po. Libong kawayan. Yan. Ang ganda po ang aura niya. Aura niya po yan. Napakaganda po niyan. Ito pa po. Yan. P M lang po sa may gusto. Bicolanong Antingero po ng Mindoro. Yan. Maganda po niyan. So, bale tatlo po yan. Oh.
Tatlo. P M lang po kung sino po may gusto. Saka ito po, yan. Meron pa ulit tayong kasang bago. Subok na po ito, tested na. Yan. May suso po yan sa loob, may palaman. Saka lalo-lalo po ito, oh. Ang ganda po niya, no? Napakaganda. Yan, hindi po yan na tao po yan, oh. Napakagara po niya, no? So, ang ganda. Hmm. The best po yan. Saka ito po, yung crispy ko. Yan, hindi ko pa po, hindi ko na po yan inanuhan, binarnisan. At para po siya malangisan niya, may baon po yan sa likod, sa puwit. Huwag niyo naman po kalimutan, pakisubscribe po, paki-like and share. Yan po, singsing natin, oh. Itibay po yan, oh. Ito po, snake plant. Bunga po ito ng snake plant, ito. Yan, may nakuha po nga akong, may nakuha po akong isa pa. Na buto ng snake plant. Wala na. Ayaw niya yata magpakita. Ito po, oh. Yan pala. Yan, oh. Binalatan ko po yan. Ito po yan, oh, snake plant. Pampaswerte po. Pa sa, sa mga tindahan po ito, pampaswerte. Kung may tindahan kayo, okay. Yan po yan, oh. Oh. Hindi man medyo, hindi ko pa po masyado nalinis. Yan po, oh. Oh. Buto na snake plant, snake plant po yan. Yan. Parang ganito po yan, oh. Oh. Yan. Buto. Ay, ito po naman yun. Ito po yung ano ng ano. Ah, yan. Sa langgam po yan, yung pula. Yan, oh, langgam po yan. Sa langgam po yan, langgam yung antik, yung malaking ano, langgam. Yan, maganda po yan, oh. Yan. Mayari pa yung singsing. Ay, sorry. Yan, oh. Maganda po yan, singsing na yan. Oh. Mga mutya pa nakabaon dyan. Oh.
Saka ito po pala ay ano, bagong yari po uli, yayarin ko pa po. Yan. Iis, dalawa po ang mata niya sa side. Yan. So, yan. Yan po ang butas niya, no? Ito po ang lalagay ko dyan. Suso. Ito po ay sulit, tunay po ito, hindi po gawa ng tao yan. So, may kakarga pa po ako dyan sa loob. Yan. Libong kawayan po ito, na walang butas. O, P M lang po sa interesado. Yan. O. Kasyang-kasya po yan sa loob. Yan po. Yan po ang pakita ko sa inyo. Hindi po yan, hindi po ito gawa ng tao. Iisa po ang sukat niyan. Eh, iba-ibang sukat niyan po. Tingnan nyo. So, may maliit. O, yan. May mataba. O, iba-iba ang sukat po niyan. O. Ligit po yan. Hindi po beer, hindi po yan gawa ng tao. O. Yan. Original po yan. Hindi po biro yan. Saka meron po pala tayo ng ano. Yan. Isang mata, isang bibig. Yan po. Ito naman po ay libon. Yan po ay nalangis ko na po. Kaya yun ibiyak na. O. Biyak na po yan. Ito may mga laman po po yan. Yan po ang langis niyan. Oh. Yan po. Suso. Yan. Iba-ibang klase po yan. Oh. Shout out ulit po lang kay ano, Prochil Lumawag. At sa aking mga solid subscriber po. Luzon, Visayas, Mindanao. Yan po. Meron pa po yan ikakasap ako dyan sa loob. Yung maliit na libon, suso din pong maliit. Yan. Um, kurutan. Oh. Yan. Yung pa nikakasa ko dito sa dumguma. Para po matibay. Ito po meron na po ito. Ilis bala talaga po ito. Yan. Kahit testingin nyo po ito. Pag sino man po ang kumuha. Yan po ay kayo na po bahala mag makakatuklas po ng <coughs> galingo niyan. Kayo na po makakatuklas niyan. Yan naman po ay pampaswerte po sa may negosyo. Yung mga mutya po. Pero kung di naman po kayo kumilos, ay wala po dyan. Hindi swerte, yung maghihintay na lang. Sa naniniwala lang po. Sa naniniwala lang po. Kaya magaganda po yan. Oh. Maliliit lang po siya. Yan, parang ganito po yan. Oh. Ginawa akong singsing. Ayan. Oh. Ginawa ko po yung singsing. Suso po yan. Yan. Ito po mga singsing ko. Yan. Ito po, sampalok. Yan. Oh.
Ito po ay liklay. Ito po ay yung karbungko. Yan. Ito po. Na klase po yan. Original po yan. Ayun, paki huwag niyo naman po kalimutan mag-subscribe po sa aking mga YouTube, sa aking YouTube channel. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At uh, ngayon lang po ulit ako lahat. Busy-busy po lagi. Kasi ayan lang po. Medyo ano lang po. Pasensya na po kayo. Ayan. Okay, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Happy Sunday na lang po.